Pinindot ng lalaki ang stopwatch. Biglang tumigil sa paggalaw ang tindero. Lumapit ang lalaki para tingnan ito. Nanatili itong nakayuko, parang nagyelo. Pinindot ulit ng lalaki ang stopwatch. Bumalik sa normal ang tindero at nagpatuloy sa pakikipag-usap na parang walang nangyari. Dahil sa kuryosidad, pinindot ulit ng lalaki, at ayon, tumigil na naman sa galaw ang tindero. Siguradong may kakaiba sa stopwatch na ito, kaya nitong pahintuin ang mga tao sa paligid. Hindi alam ng lalaki kung para saan ang relo. Kanina lang, isang lasing ang nag-iwan nito at basta na lang umalis. Lumabas siya ng bar na tuliro at umuwi. Pagdating sa bahay, tinitigan niya ang mga goldfish at pinindot ang stopwatch. Hindi siya makapaniwala, tumigil sa paglangoy ang mga isda. Akala niya lasing lang siya, pero pagkagising niya kinabukasan, sinubukan niya ulit, at ganoon pa rin ang resulta. Binuksan niya ang kurtina at pinindot sa direksyon ng kalsada, lahat ng tao at sasakyan ay biglang huminto. Mukhang hindi lang tao sa paligid ang kaya nitong patigilan, kaya nitong pahintuin ang oras mismo. Tumingala siya sa langit, may helikopter na lumilipad, pero napahinto rin ito. Ngayon, may hawak siyang kayamanang hindi matatawaran. Dahil sa tuwa, bumalik siya sa bar at ipinagyabang sa lahat na may natagpuan siyang kayamanan. Pero akala nila, lasing lang siya ulit. Walang naniwala, kaya naisip niya, sige, papatunayan ko. Pinindot niya ang stopwatch at tumigil ang buong mundo. Nilapitan niya ang isang matabang lalaki at ginulo ang buhok nito. Pagkatapos, pumunta sa mesa at ininom lahat ng alak. Nang matapos, pinindot niya ulit para ibalik ang oras. At ayon, nagpatuloy lahat na parang walang nangyari. Walang nakinig sa kanya, tumayo ang mga tao at nagsialisan. Nagreklamo pa ang tagapaglingkod sa bar, sabi niya palagi raw nitong sinisira ang negosyo. Naiinis siya, magpapaliwanag sana ang lalaki, pero napaisip siya, kapag huminto ang oras, siya lang ang nakakagalaw. Wala nang ibang nakakaramdam. Uminom siya ng beer habang nagrereklamo pa rin ang clerk. Nang humarap ito at inilagay ang pera sa kaha, tinitigan ng lalaki ang perang hawak nito. Bigla siyang nakaisip ng matinding ideya, siguro pwede kong gamitin to para yumaman. Dahil wala namang naniniwala o may gusto sa kanya, naisip niyang bukas, bibili niya ang bar. Kaya nagtungo siya sa bangko na puno ng tao. Lumapit siya sa counter at pinindot ang stopwatch. Tumigil ulit ang mundo, lahat nakatigil sa kanilang pwesto. Pumasok siya sa likod ng counter, binuksan ang pinto ng vault, at tuloy-tuloy na naglakad papasok. Ilang minuto lang, lumabas siya na may kariton ng pera. Sinara niya ulit ang vault at kinuha pa ang perang nasa counter bago umalis. Habang hinihila niya ang kariton, nawala sa loob niyang nasa kamay pa niya ang stopwatch at nabitawan ito. Pinulot niya agad at pinindot pero walang nangyari. Nakapako pa rin ang mga tao. Pinindot niya ulit, wala pa rin. Sira na ang stopwatch. Hindi na maibalik ang oras. Siya na lang ang nakakagalaw. Kinabahan siya at tumakbo palabas ng bangko. Lahat ng nasa kalye ay nakatigil pa rin, parang mga estatwa. Mukhang napahamak na siya. Bumalik siya sa bar, pareho pa rin, walang gumagalaw. Pinilit niyang gisingin ang mga tao pero walang tumugon. Ngayon, hindi na niya kailangang magnakaw ng pera, sapagkat lahat ng bagay sa mundo ay kanya na. Pero sa huli, ang lalaking gustong yumaman ng mabilisan, ay naging pinakamalungkot na tao sa mundo.